Dami tao!
Ay!
Ako nung kinantahan kita kasama ka tumanda, hindi ko kinilig.
Grabe ka, Elma!
Pagtanda na yun.
Nakakamiss. Nakakamiss yung Pilipinas, yung pagkain ng Pinoy. Grabe, ito na yung pamilya ko nag-aantay sa akin, oh. Guys, hindi nyo ba ako sasalubungin?
Sasalubungin, magkakarga ka ng gamit, oh.
Ay! <laughs> Grabe. Grabe, naalala ko. Na, ako, eh, ah, nabubulol ako. Naalala ko nung unang sama ko sa Quick Tires na mall tour nila. Nagbibideo ko na gano'n. Ewan ko kung mamaya nakakita sa akin, pero nagbibideo lang ako nun. Nandun ako sa gitna. Oh, video-video ako gano'n. Ang lupit. Tapos ngayon, nagpakilala ako dito, bangs. Alam niyo, hindi, eh, ba't ba ako nandito? Eh, nagtatakas lang naman ako ng sasakyan. Pero yun, sobrang nakakatawa. Nakaka-proud sa part ni ng Capinpin family. Nakaka, nakaka, ano ba? Basta, hindi mo mai-explain eh. Pag kasi nandun ka sa stage, tapos ang maririnig mo lang hiyawan ng tao. Mapapatingin sa, sa nga tao na, totoo ba to? Alam mo yun? Eh, taga-video lang naman ako, nagbibideo lang naman ako dati. Grabe. Tapos nakikita mo yung suporta sa tropa mo. Dati, nag-share lang kayo sa soup, ganun. Mm, kabataan nyo. Sabay kayo kakain, sabay kayo magka-cutting class. Tapos ngayon, binubulyawan ng libo-libong tao. Grabe. Ano ka di ba pa-proud nun? Di ba? Tapos sinama pa ako. <laughs> Ayun. So, hindi ko na i- i-ano yung buong reaction video ko dito, pero kasi ang weird eh. Weird yung pakiramdam eh. Alam mo yung sobrang saya mo para sa, sa pamilya ng tropa mo? Ganun! Alam mo yun? Yung, tayo, tropa ko yan! Yung gusto ko sumigaw ng ganun.
Tropa ko, eh, mag- magwawala sa stage. Kaso kasi andun, andun din ako eh. So dito na lang, i-express ko dito yung kaligayahan ko para sa tropa ko, sa pamilya niya. Saka sinama ako. Boy, congratulations. Grabe yun. Sobrang grabe. Ito, pakita ko sa inyo yung ibang B T S na naklip ko kasi hindi ako makapag-video eh. Tuwan-tuwa kasi ako sa nangyayari eh. Grabe. Pakita ko na lang sa inyo yung mga clip na nakuhanan ko.
El fin de semana te invito a la playa, tequila y champaña. Ya me tienes bien clavada, te invito a la playa, bikini y champaña. ¿Qué haces el fin de semana? Te invito a la playa, tequila y champaña. Ya me tienes bien clavada, te invito a la playa, bikini y champaña. Ven que te invito.
Dami tao! X P na yun. Dati nagbibideo lang ako dun eh. Mahirap pala sa S P.
Uy, ganun din ako dati.
Ha?
Ganun din ako dati.
Congratulations. Congrats, boy. Hindi! Let's go! Ano masasabi mo sa sayaw natin kanina? Ano masasabi mo sa sayaw natin kanina? Ay, napakalupit natin. Ha? Napakalupit. Grabe ka. Tama yan? Macho papi ka pala, no?
Grabe ka.
Alam ba, Sir Doms, please welcome Dominic Roque.
Ala! Oh!
Pangarap si Elma, puta ina, tinanggal yung kape, tinanggal lahat, tinanggal.
Uy, ikaw, nakita na kita sa pa.
Ako nung kinantahan kita yan, kasama ka tumanda, hindi ka kinilig.
Grabe ka, Elma!
Pagtanda na yun.
Ikaw, diyan ka lang ha.
Sino mas pogi? Si Ninong o si Sir Dubs?
Ito, ganito talaga.
Si Ninong. Uy, nag-isip. Uy, nag-isip. Ha? May ten thousand ka daw.
Sa akin, twenty
Ay, bilis.
Ay, magaling.
Sa akin, twenty thousand eh.
Trained.
探し物など見つからないよ。君のいたずらなのかな。
Ito ka.
Oh, bakit?
Buhay pa kayo? Buhay pa kayo? Ano yung Alice in the Borderland na yun, oh. Wala lang yung fear of reporting ito ata eh.
Ito, Alice in Wonderland.
Ha? Ayan oh. Kita yung kitchen, oh. Lupit, no? Ito paano hindi ka kakain dyan? Kita yung kitchen.
Sarap tsaka pag-chop-chop ng lechon nandyan.
Lupit. Oo, oh, ayun, oh. Kita yung loob.
Pati yung pagluto ng bibingka.
Ganda, no?
きっとどれだけ時が。
Ito kami sa House of Lechon. Merong bibingka dito, tapos meron pang kape. Tapos kumukuha na si Kalo. <laughs> Enjoy, guys!
Ay, sorry.
<laughs>
Eh, oh, sarap, sarap.
Bango.
Ah, asa kong ano?
Ako, iba lasa.
Ano puto bombo?
Itlog na pula.
Ang sarap. Ha? Ayaw ko subukan.
Boy, sweet-sweet na nga nila, di pa ako.
Ayaw.
Ayaw.
Yeah. Ngayon ay sinubuan ni Carlos si Ser Geybin. <laughs>
Ang sarap.
Kuya Jer, tikman mo.
Ayun na, boy.
Mm. <coughs> Sarap.
Order nga po ng bibingka. Ay, ano? Bibingka?
Ang sarap.
Bibingka po. Iba.
Ngayon ay order pa po kami ng bibingka. Nasarapan nasarapan sila. <laughs>
Yes, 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 yes. Oh my goodness.
Napakasarap. Tanga! Ang lutong! Dito na kami sa Pilipinas. <laughs> Uh, mamimiss, namimiss, namiss ko talaga yung hangin dito sa Pilipinas eh. It's good to be back in the Philippines, you know? Nakakamiss, nakakamiss yung Pilipinas, yung pagkain ng Pinoy, yung sinigang, yung adobo. Grabe, ito na yung pamilya ko nag-aantay sa akin, no? Guys, hindi nyo ba ako sasalubungin? Ha?
Sasalubungin, magkakarga ka ng gamit, oh.
Ay! <laughs>